Ah, nagsasalita po si Senator Imee Marcos, pare, tungkol doon sa BICAM meeting on the budget. Hmm. Ang gusto niya pong mangyari, eh, magkaroon ng video live streaming yung, ah, ano, yung ah, meeting. Meeting ba tawag dyan?
Yeah.
Ki- Yung pong BICAM, ganito. Kasi ang House, merong version ng budget.
Ng ah, budget.
Ang Senado, may sariling version ng budget.
Every bill, ganyan.
Every bill, kailangan po ipagtugma nila yan.
Mm. Yes.
So magkakaroon ng BICAM, bicameral conference. Ibig sabihin, may representative ang House, meron din po representative ang Senado, at yun ay pag-uusapan nila paano maipag-isa yung different versions.
Conference Committee. House. Mm.
Ang sabi po ni Senator Imee Marcos, eh kung yung mga committee hearing, committee hearing, live stream, bakit hindi itong napakahalagang bill? Itong General Appropriations Act ng twenty twenty-five, yan po yung budget.
Act.
Bakit hindi i-live stream? Sasagutin kita, Senador. Bakit hindi nila live stream yan? Eh, paano yung mga mahilig sa mga ambisyon, sa madyong na paningit? Mawawala yon, di ba? Yung mga pong, kapag paningit yung iyong, uh, meron kang, yan po singitan.
Mm.
Eh, dyan nangyayari. Isa. Isa yan.
Mhm.
Okay? Ah, sa, uh, sa, wala raw, ang dali-dali daw gawin niya technology-wise. Payag ka ba doon? Kasi nga, yung mga, yung mga committee hearing, eh, nala-livestream naman. Live. Okay. Ah, kailangan daw po ng transparency ng taong bayan. Yun mm. lang ang kanyang uh, kwan dito, pakay. Magkaroon ng uh, trust and confidence sa proseso ng pagpasa ng budget. Kasi po napakadaming issue sa budget.
Mm.
Sasabihin mo na dyan yung flood control, nandyan nangyayari yung mga insertions, okay? Yung nine hundred billion na sinasabi nilang gustong bigay sa ayuda, okay? six hundred billion na yung existing kasi doon sa, sa pumasa na uh, General Appropriations Bill sa House, nine, six hundred, yung small committee, eh gustong dagdagan niya ng another three hundred. At aayusin nila yon doon sa BICAM.
Kaya rin siguro naisip nito si Senator Imee Marcos na i-livestream yung bicam.
Nako, madaling-madali solusyonan yan, ma'am.
Ano yan?
Uh, that, that won't be a problem. I, I, I can assure you. Ngayon pa lang, nagsisynchronize na yan. Ngayon pa lang. Ngayon, titignan na lang, ipapakita, ganyan kakapal yung ano eh, yung bill. Ganito, oh, ganyan kakapal yung bill.
Mm.
Hindi mo naman pwedeng gawin yan na line by line, sa, sabay ka, line item.
Sa, sa bicam.
Ang uh, isu, ang sinusolusyonan na po nila yan. I am, I have quite, I have every reason to believe na sinas, with your suggestion, ay nako, tama po kayo. Dapat talaga maging uh, mas transparent yan, na matignan.
Oo. Ang gusto niya raw, kasi ang, eto, tahasan niya sinabi, pare. No? Yung sinabi natin kanina. Nangyayari yan sa bicam meeting, yung insertion. Well, hindi lang po congressman niya, pati senador may insertion. Meron din sila kasi.
From other sources pati.
Ah, meron po.
Agencies, agencies.
Yung insertion, nandiyan po yung project na kung saan kikita yung ating mga mambabatas. Okay?
From all over the place yan, including agencies.
Ah. Ngayon, ah, ang isa pang ah, October na ngayon, ah, mid-October, ah, papatapos na ang October. Ah, meron pa daw ah, issue sa Senate. Ang sinasabi ng ah, ni Senator Imee Marcos, ang, at yan ay ano raw ba, magko-caucus daw ba? Magko-caucus daw sila.
Hmm.
Kung anong gagawin dun sa budget ng Office of the Vice President.
Hmm.
Yung inislash kasi ng one by one point three billion dyan sa House.
Oh.
So, isa pa yan.
Naging seven hundred, seven hundred or eight hundred.
Kung magkakaroon ng version ang Senado na ibabalik yon at yung, sa, yung one point three billion ng Office of the Vice President, eh yung sa House, eh tinanggal yon. Pagdating sa BICAM yan, dyan magkakaroon po yan ng mga maanghang. So, gusto, kaya gusto niya ng ah, video live stream.
Madali yan.
Mababantayan.
Et, ito ang gagawin ng mga nandiyan. Senator Grace Poe, the chairman of this House, uh, the Senate Finance Committee, at saka uh, Chairman uh, Zaldy Co of the, ano, meron na silang grupo dyan.
Apro?
Ngayon pa lang inaayos na nila yan. I'm sure inaayos na nila yan.
Kasama yung mga ibang senador.
Kasama, uh, may committee yan eh.
Okay.
Finance Committee, which is the A P R O of the Senate and then the A P R O of the House. Meron siguro five-member committee siya. Nag, ay, ngayon pala nag- nag-aayos na.
Ngayon pa lang, nag-uusap na yan.
Pati yung mga staff.
Patapos, yung sinasabi ni Senador Imee na uh, three hundred additional, kung ako ang House, kung ako ah, kung ako ang House uh, group, ah, gagawin ko na.
three hundred additional sa ayuda.
Eh, gagawin ko na yung listahan. Ngayon pa lang, oh, ito po yan pupunta. Ito, oh, oh, ten billion, ito.
Sa House.
House pa lang. Dito sa Senate, gumawa na rin kayo. Kasi, uh, para hindi na masyadong matagal yung pag-aayos niyan.
Ah, yun lang kailangan iwasan dito.
Mm.
Eh, oo.
Maglista na kayo.
Nangyari yan, nabitin ang budget dahil sa BICAM.
Yan.
Naalala mo, panahon ni G M A, uh, reenacted ang uh, budget.
G M A. Tatlong beses yun.
Ano ibig sabihin nun, pare, pag reenacted ang budget?
Pag reenacted ng budget, you can,
Yung budget noong nakaraang taon, ang gagamitin.
yun ang gagamitin. Mm-hmm.
Ngayon, tama ba yung hati-hati nung ano nun?
Hindi, ang mangyayari doon, oo, ang mangyayari doon, madidesisyonan na ng executive kung alin yung mga hindi na kailangan i, uh, bigyan ng pondo kasi nagawa na yan, ito hindi ito, yung ganon.
Bahala na executive. Mm.
In other words, you are giving the executive the power of the purse immediately.
Pero yung sinasabi mo, doon sa nine hundred ayuda, sana two hundred billion man lang, mapunta doon sa food production activities.
Mm. Production activities. Yeah.
May habol pa ba? Pwede pang gawin yun.
Ah, yes, definite. Gawin mong targeted.
Yung ayuda.
Yung ayuda.
Ayuda yan, pero yan mapupunta sa mga livelihood ng mga farmers.
Pero ito, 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 ito. Oh. Mag, uh, dito sa, oh yan, pag natanim ka, bibilin ko, oh, oh yan.
Pag nagtanim ka, bibiling ko. Ano? Yun yung ayuda ko sa'yo.
Yan ang pwede. Itong gagawin, na, gagawin natin. At saka yan, uh, kayo, kung ang problema ninyo ay wala kayong truck, uh, bibigyan ko kayo, mag, uh, ano kayo dyan, bib-
Hindi, halos lahat magpupunta sa D S W D sa mga programa.
oh, livelihood. I-work out ninyo.
Pwede ng D S W D yun.
Mm, through uh,
Tapos makipag-usap na lang sa Department of Agriculture para mas-solve naman natin ng konti yung ano.
agriculture. Mag-usap na kayong dalawa. Oo. O yung kamatis, lagyan na natin ng ano dyan. Mm.
Ah, alam mo, dali magtanim ng kamatis.
Oh.
Yan ang unang, nung bata ako, I was in grade school.
At saka luya. Yan ang
Okay, kami po nung pinsan ko na si Ando Victoria, Victorio, kasi kaedad ko yan eh.
nasa eskwela yan. Mm. Mm.
Eh, Caloocan.
Kakalokan ito. Oh.
Kami sa amin, uh, I was in private school eh.
Merong, meron, meron dun sa, ka, meron.
Wala kaming taniman. Doon sa kanila, Central, Central Elementary, meron silang gardening.
Meron. Ayun.
Kami walang gardening.
Ah, punta ka na doon.
So ginawa ko, ginawa niya, doon sa likod ng bahay nila, gumawa kami ng garden.
Hmm. Yan.
Tinulungan ko siya, kaming dalawa. At ang unang-una namin tinanim, kamatis.
Yan. Kamatis. Yes. Madali yun eh.
Napakadali. Ang susunod ay ampalaya.
Madali kamatis eh. Yan. Oo. Oh. Ganun lang yun. <laughs> Maayos na yun.
Kawayan lang yun.
Oo.
Kawa- Sa likod ng bahay, pwede ka magtanim.
Oo. Kayang-kaya yun.
Eh bakit napakamahal?
Yun na nga eh.
Ay, there's something wrong.
Hindi naalagaan yung mga ganyan na trabaho eh. Na workout.
Ah. Ah.